Tiwala sa sangkatauhan, naibalik sa mga netizens dahil sa kabutihan ng tricycle driver. Gaano pa kalalim ang tiwala nyo sa kabutihan ng sangkatauhan? Isang mommy ang nag-post sa kanyang Facebook account patungkol sa Faith in Humanity dahil sa kabutihan ng isang tricycle driver. Ayon sa post ni Rheena S. Guañezo Caampued noong August 29, 2023, ay nawala ang wallet ng kanyang grade 10 student na anak na si Regneer dahil dulot daw yata sa excitement nito dahil unang araw ng pasukan. Nilalaman ng wallet ni Regneer ang mahigit 1,000 pisong allowance nito para sa isang linggo at ang mga foreign currency o bigay ng kanyang mga tito at tita. Sinabi ni Mommy Rheena sa kanyang viral post na inakala talaga niyang nawala na ang wallet ng kanyang anak at paniguradong matututunan ni Regneer ang kanyang leksyon. Hindi daw nito inaasahan na pagkalipas ng ilang minutong panic ay tumawag ang driver ng sinakyang tricycle ni Regneer na si BJ Carlos De Leon upang ipaalam sa kanila na ibabalik nito ang naiwang wallet ng kanyang anak sa kanyang sasakyan. Ikinagagalak ni Mommy Rheena na nararanasan ng kanyang mga anak ang kabutihan ng kapwa dahil sigurado daw siyang mas magiging mabuting tao ang kanyang mga anak dahil sa ganitong klase ng mga tao. Nagpahayag din si Mommy Rheena ng pasasalamat kay Manong Driver dahil sa pagiging tapat nito. Marami naman sa mga netizens ang tila nanumbalik ang tiwala sa kabutihan ng sangkatauhan at nagpahayag din ng kanilang mga saloobin dahil sa act of kindness na ito ni BJ. Ilan sa mga komento ay, buti na lang at si Manong Driver ang nakakuha, may honesty and integrity. Good job sa kanya and nakakatuwang malaman na may mga tao pang tulad niya na pwedeng pamarisan ng mga bata. Nakakatuwa naman na may mga mabubuting tao pa rin na nafe-feature sa Facebook. Thank you po Sir Grab Driver, may pag-asa pa pala ang mundo. Keep up the good work, Brad, para marami ang magtiwala sa mga tulad nating tricycle driver at pagpalain ka, Brad. BJ Carlos De Leon, you're one in a million. Salute sa mga katulad mo ang may mabuting puso. Ingat po palagi, kasama ka sa prayer namin.